Hello mga kaisla, excited ako today dahil pupuntahan namin yung isa sa mga pinapangarap kong puntahan dito sa bayan ng Taytay, ang Pabellon Island. Samahan nyo kami.
20 to 30 minutes daw mga kaisla ang layo ng Pabellon Island mula dito sa Calabadian Island, depende sa sasakyan at syempre depende sa panahon. Kita nyo naman mga kaisla ang ganda ng view, para kami nasa set ng movie. Habang papalapit kami sa isla ay lalo akong namamangha sa angking ganda nito. Ang linaw ng dagat, ang puti ng buhangin at ang ganda ng mga rock formations.
Mga kaisla, welcome to Pabellon Island. Grabe, napakaganda na amaze ako.
Feeling ko mga kaisla, malapit na kami dahil dito pa lang ramdam na ramdam ko na ang lamig.
So after a few minutes, narating namin yung lagoon at napakaganda. Ipakita ko sa inyo mga kaisla. Ito na yung lagoon.
Dati nakikita ko lang to sa mga posts sa Facebook at sabi ko talaga sa sarili ko, one day mararating ko rin ito. At para kang nasa harapan ng nakabukas na freezer, malamig.
So yun mga kaisla, syempre itatry natin, di ba? Minsan lang tayo dito. Tara, langoy tayo.